Dalawang mangingisda ang gumawa ng ingay sa mga balita at na-trending ito sa buong mundo. Dahil nilapitan nga nila ang napakalaking plug hole na matatagpuan sa Lady Bower Reservoir sa Derbyshire, England. Ang dalawang reservoir ay actually may dalawang malalaking plug holes. Pero bakit at ano ang gamit nito? May nagsasabing ang butas daw na ito ay magdadala sa iyo sa ibang dimensyon. At sabi naman ng iba, may higante daw rito na nag-aabang at kumakain ng tao. Pero ang katotohanan ay may importanteng gamit ang mga butas na to. Technically, ang tawag sa butas na ito ay shaft spillways. Ito ay dinisenyo upang mag-regulate ang water level ng reservoir. Ipinapalabas nito ang sobrang tubig, lalong-lalo na pag matindi ang ulan para maiwasang umapaw ang reservoir. Ang mga shaft spillways na sikat sa tawag na plug holes ng Lady Bower ay nagdadala ng tubig patungo sa River Derwent na matatagpuan pababa ng reservoir. Sorry kids, pero hindi ito papunta sa ibang dimensyon. Ang bawat isang plug hole ay may diameter na 24 meters at may lalim na 20 meters. Alam niyo bang 70 years old na ang spillways na ito? Tinatawag din itong Belmount at Morning Glory. Ito ay mga pangalan ng mga bulaklak dahil sa hugis nito. Ano nga ba ang mangyayari sa iyo kapag nahulog ka sa butas na ito? Sabi ng isang spokeswoman, napakadelikado daw lumapit sa mga butas na ito. At kung ikaw ay nahulog, kailangan daw ng mga professional rescue team para mailabas ka dito. Buti na lang, wala talagang higante na nag-aabang sa'yo. May sekreto nga ba ang mga butas na ito? Well, wala na itong sekreto, ngunit meron pa itong isang purpose. Ginagamit din pala ito upang mag-produce ng elektrisidad. Lahat nga ba ng mga reservoir ay may plug holes? Ang Lincoln Diesel Reservoir ng Wales at Montecillo Dam ng California ay may mga plug holes din. Ang ibang mga dam ay gumagamit ng overflow spillways, side channel spillways, at mga outlet towers. Pero may something na kamangha-mangha sa mga spillways, tulad na lamang ng Lady Bower Reservoir. Muli, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell at piliin ang all para updated ka sa bago nating mga uploads. Maraming salamat. Peace!